So yung pagbabalik nitong armature na to, no, medyo masakit sa ulo, pero gagawa natin ng technique yan para hindi kayo gaano mahirapan, ano. Kung wala kayo ng ano, ng disposable bottle o basta yung plastic kailangan natin. Gumupit kayo ng ganito. Yan. Gupitan nyo ng ganito, no? O, ito gagawin natin, ha. Salpak nyo itong ganyan. Tapos, ilagay nyo ito ron sa carbon. Isingit ninyo para madali nyo maipasok yung armature. So, kabilaan yan, guys, no? Saka nyo idiin. Diba? Ganyan lang kasimple yan. Kasi yan, kung dudukutin mo at susungkit-sungkitin mo, ay masakit sa ulo. O yan, napakadaling maisalpak. So, ito lang, ha. Pag naisalpak nyo na, may marker po yan, no? Make sure na maitapat nyo sa marker or else ay hindi maganda ikot niyan. So, ayun yung marker. Yung parang guhit, no? Ayan, yung guhit. Tapos ito, may guhit din dito, yan. No? May marker yan. Ayun, nawawala. Ayun. Ayun yung marker, oh. No? Pagtapatin nyo yan, para hindi kayo maligaw. Ayan. Pag napagtapat nyo na, ayan. Diretso tornilyo niyan. Pasok agad yan. So, ganyan lang pagkakabit, ano. Basta check nyo yung marker. Ayun yung marker. Ayan, oh. Kasi pag hindi niya itapat ng maayos yan dyan sa marker, eh, hindi niya maisasalpak na maayos. Or else, baliktad ang ikot niyan. Basta linisan nyo maigi yung inyong armature, pati yung tanso na kinakapitan ng ano, yung nakatapat dun yung carbon brass. Linisan nyo maigi. Kasi pag grounded yun, baliktad ang ikot ng inyong starter motor. Ayan. Ngayon, bago nyo isalpak, testingin nyo para hindi kayo paulit-ulit. Pero inday. Ayan. Testingin ninyo. Airing wire na to, positive. Ito, body ground, negative. So, testing. Idikit nyo ganyan, saka nyo paikutin. Ayan, oh.
So okay na yung starter natin. Huwag yung tagalan yung ikot kasi madidiskarga yung baterya. Ay, ako eh, pinaglaruan ko lang konti para i-demonstrate sa inyo. Pero kapag kayo ang nag-ano nito, huwag niyo tagalan. Diskargado yan kasi malakas ang ating starter. Malakas kumain ng kuryente. No. So far, okay na to. Install natin para matesting natin.